<clears throat> Good morning mga kayari, welcome back sa ating channel. Dito ako ngayon sa irigasyon, oh. Tingnan nyo, yung irigasyon na tuyo na. Walang dumadaloy na tubig. Uusoy natin ngayon kasi mangunguha tayo ng tawag nila sa Ilocano, Binek ba yun? Pasensya na sa pronunciation ko, hindi ko alam kung paano ibigkas eh. <clears throat> Tingnan natin kung anong makukuha natin. Pero mayroong binik, ang daming patay. Pero usoyin natin to kung hanggang saan tayo makarating. Mag-isa lang po to, solo lang po ako ngayon. Yan, may tubig-tubig na doon, punta natin yan. Hanggang makarating tayo doon sa taas mismo. Natuyo na talaga, oh, walang tubig. Yan. Tingnan natin, baka makasalubong pa tayo ng mga isda dito. Medyo makulimlim dito kasi maraming ano, mga puno. Yan oh, daming bandak na patay. Yan oh. Yung mga yan. Baka nung kahapon lang ito pinatuyo at saka nung isang araw. Subukan natin dito. Puntahan natin, baka may isda dito. Pero malamang mayroon nang nauna dito. Mayroon nang nangunguryente. May mga bunog itong maliliit ito. Hindi gaano makita. Pati hipon. Subukan natin kapain to. Butas na to. Eh, wala. Yan oh. Hipon na maliit. Yan oh, marami dito yan. Kaya lang laging namamatay yung mga yan dahil lagi itong natutuyuan. Yan, may mga bunog na maliliit. Yan ako nakikita nyo. Yan, yan. Yan, yan. Ito pa, subukan natin dakmain to. Ay, nakawala.
Lipat na lang tayo. Wala po tayong cameraman ngayon. Malamig pa po yung tubig oh. <clears throat> Nagdala na po ako ng yakayakan. Akala ko medyo malalim pa. Mababaw naman na talaga. Ayun, may tilapia oh. Pero maliliit na lang. Baka dun sa taas merong tubig pa doon. Kasi dito kasi medyo paumbok pa ito. Itong mga part na may tubig, ano lang to, yung medyo lubak ng kalsada kaya may tubig. Pero yung iba talaga, tuyo na. Yun oh, mga tilapia oh. Sana makikita. Yun na. Yung mga ganyan na may mga ugat-ugat, kung magaling kang mga, may mga hipon po yan na ano, maliliit. Yun, maraming banak na patay. Hirap tong marami akong bitbit. <clears throat> Yan po oh. Ito po yung bonbanak. Maliliit lang. Ang daming patay oh. Doon na tayo sa bandang taas mga, baka may tubig doon. Kasi madaling magyakayak. Sana magkasalubong tayo ng isda. Pero pag ganito kasi, swerte mo na lang kung mayroon kang mahanap na isda. Dahil ano na, baka kahapon pa ito nawalan ng tubig.
Pero may tubig dun sa taas, oh. Bagay, papunta naman tayo dun. Kinakalan na. Daming palakang bukid. Naghahabol din ng ano yan dahil alam na ng mga palaka na wala nang tubig. Yan o, parang may nagpadaloy ng tubig. Ayun nga, nagpadaloy nga. Pag ito lumakas, tutuwa na naman yung mga binik dito. Yan o, nasa lubong natin. Na wrong timing na naman tayo. Dapat yung ganito pa lang oh, nung pinapahibas nila, nanguha na tayo. Yan o. Nagpapalabas na, nagpapadaloy na. Yan o, mga palakang bukid, ang dami oh. Yun o, palaka oh. Hindi tayo makaobra ngayon, wala tayong kasama.
Wala po tayo kasing action camera. Dapat pag na ganitong adventure may action camera tayo. Ayun oh, namatay na yung hipon oh. Yan niyo po mga kayara yung epekto pag pinapatuyuan nila. Yun oh. Namatay yung isda, ay hipon. Pero kamamatay lang nito. Mangangapa tayo mamaya dun sa bandang itaas. Yan oh, mga isda na namatay oh. Magandang mangapa sana ngayon, kaya lang wala kasi tayong ano, tawag nito, tripod. Tiyaga-tiyaga lang muna tayo. Maglakad-lakad lang tayo. Yun mga banak oh. Maraming mga dahon-dahon, may mga hipon ho yan. Ano, palaka na naman. Wala nang malaking isda ah. Daming palaka ah.
Maligam-gam na yung tubig dito. Kaya pa tayong sumuot. Oh, yan yung mga bunog oh, yan oh. Yan. Subukan natin dakmain. Yan oh. Masarap po ito. Ay. Ayun, nakatakas na. Malalim pala dyan. Namatay yung mga bunog oh. Oh. Pwede pa ito kasi hindi pa naman sa ano. Kunin natin. Sige po, hanggang dito na lang. Abangan nyo na lang po.